For today's video guys, ay mamamasyal tayo sa garden na kung saan maraming tanim na gulay. Iba't ibang tanim ang bumungad sa akin nang ito'y aking nilapitan na. May talbos ng kamote, red at green na talbos ang kanilang itinanim. Naku, parang biglang napaisip tuloy ako. Masarap ba naman itong talbos ng kamote, lalo na sa tinolang isda? Sabaw pa lang, ika'y mapapadighay na sa sarap ng talbos ng kamote. May pichay rin silang tanim. Ang tataba ng pichay na kahit nakatanim lang ito sa loob ng sako. Tapos, may kalabasa rin silang tanim. Mukhang malapit na rin mamunga ang kalabasang ito dahil namumulaklak na. Tapos, heto pa, may Chinese kangkong din. Masarap din ito sa adobo. May bell pepper din silang tanim. Pansahog lalo na sa tinola, adobo at iba pa. Libre na, di na kailangan bumili ng gulay. Nagtataasan ba naman ang mga presyo ng bilihin ngayon? Kaya, tama lang din na may mga tanim na ganito. Aside sa libre na, sariwa at masustansya pa. May tanglad at bawing o basil rin na tanim. Maliit lang ang garden nila dito pero in fairness lang guys ha, maraming mga tanim. May alugbating pula rin. Isa din ito sa mga dahong masarap ilagay sa tinolang isda. So ayun lamang po. Huwag kalimutang mag-like at mag-share at mag-subscribe para updated kayo sa mga bago kong i-upload.